Eto na mga pare ko, ilalabas na ni Coach Tim Cone ang secret weapon ng Gilas Pilipinas. Eto na mga pare ko, matinding bakbakan na magaganap sa pagitan ng Gilas Pilipinas at Doha, Qatar. Napakarami nangyari, napakarami mga updates na dapat hindi mo mapalagpas at dapat mo malaman. Pero bago ang lahat ng yan, i-like mo muna ang video, mag-subscribe at pindutin ang notification bell. Salamat. Huwag na nga natin patagalin pa dahil eto na magkakabakbakan ng Gilas Pilipinas versus Qatar mga pare ko. Hindi pa man nagsisimula ang laban ay meron na kagad gimmick ang kalaban. Dahil kapag natalo daw ang Gilas Pilipinas ay magkakaroon sila ng isang milyong pabuya. Ganun talaga kalakas ngayon ang Gilas Pilipinas, kailangan pambigyan ng pabuya ang kupunan para matalo lang ang ating national team. Anong say mo dito? Kaya ibang klase na talaga ngayon ang Gilas Pilipinas. Maliban nga dyan sa paunang balita natin ay meron pa tayong karagdagan napakarami mga balita patungkol sa Gilas kung saan Troy Rosario magbabalik mga pare ko sa pool ng Gilas Pilipinas. Sa mga nakaraang balita nga natin ay akala natin hindi na makakabalik sa pool itong si Troy Rosario dahil nga namamaga pa ang tuhod. Pero good news ay nakita natin ito sa paglapag ng Gilas Pilipinas sa Doha, Qatar. At maliban dyan, meron sasandalan ngayon ng Gilas Pilipinas na inaasahan na siyang papalit o pupuno sa mga naiwang misyon ni Kai Sotto sa Gilas Pilipinas. Siya nga ang kukuha ng minuto ni Kai Sotto. Wala nang iba mga pare ko eh. Sino nga ba yan? Kundi si Carl Tamayo dahil siya ngayon ang pinaka-inaasahan sa kupunan at si Justin Brownlee. Asahan natin na gagamitin ng mga young guns ni Coach Tim Cone para magpasikat at magamit nga sa bagong estratehiya ng Gilas Pilipinas. Kung nawala nga si Kai Sotto ay merong bagong estratehiya ngayon ang Gilas Pilipinas na nilatag ni Coach Tim Cone. Maliban nga sa triangle offense ay malamang gagamit ng bago itong si Coach Tim Cone dahil nga sa pagkawala ni Kai Sotto ay malaking espasyo at misyon ang nawala sa Gilas Pilipinas dahil seven foot three big man naswak na swak sa triangle offense ni Coach Tim Cone ang nawala at si A J Edu ang pumalit na hindi pa nga nakakalaro sa mga nakaraang laban ng Gilas Pilipinas. Kaya naman ay malaking adjustment ang gagawin ngayon ng Gilas Pilipinas, lalong-lalo na dito sa Doha Pocket Tournament. Panahon na ni Coach Tim Cone para ilatag ang mga estratehiya at dito na nga nila pagpraktisan dito sa Doha Pocket Tournament. Kung pagpraktisan ang sinasabi natin, eh iba yun yung mga pare kayo mga makakalaban natin dito sa Doha Pocket Tournament. Maging ang Qatar ay napakalakas ngayon, Egypt at Lebanon. Sabik na sabik nga sila na talunin ng Gilas Pilipinas dahil powerhouse nga ngayon sa FIBA Asia ang ating national team. At maliban dyan sa paglapag nga ng Gilas Pilipinas sa Doha, Qatar, ito pa nga mga dapat mong malaman dahil schedule na ng Gilas Pilipinas versus Qatar mamaya na yan, one thirty A M. Kaya naman mag-subscribe ka na sa aking channel para mapanood mo ang live mamaya.
At ito pa ang dapat malaman mo patungkol sa Gilas Pilipinas. Sa pagkawala nga ni Kai Sotto ay napili nga ang Gilas, pero nagbabalik naman si A J Edu at Jamie Malonzo. Kaya naman imbis na kabahan at problemahin pa ni Coach Tim Cone ang pagkawala ni Kai Sotto ay kumpiyansang kumpiyansa ngayon ng ating head coach na talagang lalampasuhin nila ang mga kupunan dito sa Doha Pocket Tournament. Maliban nga sa pagbalik ni A J Edu ay bumalik din si Jamie Malonzo. Hindi man ganun ka-fit ngayon si Jamie Malonzo, ay malaki pa rin ang maitutulong ni Jamie para sa kupunan. Maliban dyan ay nandyan din si Troy Rosario at si June Mar Fajardo, pati ang veteranong si Japeth Aguilar ay nakuha pa rin natin ang serbisyo para sa bayan. At kung akala mo ito na ang pinakamabigat na misyon ng Gilas Pilipinas ngayon, ang Doha Pocket Tournament, ang kalabanan ng Egypt na malakas din at Lebanon pati ang Qatar, eh simula pa nga lang ito ng kampanya natin patungo sa FIBA Asia. Pero bago ang FIBA Asia ay third window muna ng FIBA Asia Qualifiers, kung saan napansin na ng FIBA ang Gilas Pilipinas at, at ang team ng New Zealand dahil sa puspusan na pag-iensayo ng dalawang kupunan. Kapag nagkatapat nga raw ang dalawang kupunan, siguradong sasabog ang hard court dahil sa matinding bakbakan na mangyayari. Sobrang pinaghandaan kasi ng team ng New Zealand ang Gilas Pilipinas. Sa katunayan, anim na players ang pinalitan at dalawang star player pa ang kanilang pinasok sa kanilang lineup. Samantala itong Gilas Pilipinas naman ay nagsimula na nga dito sa Doha Pocket Tournament. Malaking experience ang makukuha nila dito na madadala nila para pataubin ulit ang team ng New Zealand na gustong-gustong pataubin tayo ngayon at gusto nila makuha ang number one spot sa ating bracket. Pero syempre kung ang team ng New Zealand ay meron ng estratehiya para pabagsakin ang Gilas Pilipinas, ay hindi naman magpapatalo dyan syempre ang ating head coach na pinaplansya na nga ang mga bagong strategy ng Gilas Pilipinas na gagamitin natin sa FIBA Asia. Nagsisimula pa nga lang ang kampanya ng Gilas Pilipinas para kunin ang kampyonato sa FIBA Asia. Ito na nga ang pinakaunang pag-ensayo ng Gilas Pilipinas sa Doha Pocket Tournament. Sa katunayan mga pare ko, kung akala natin ay pucho-pucho lang ang mga kupunan dito sa Doha, eh napakalakas din ngayon ng team ng Qatar, kaya sigurado magandang laban ang maibibigay nila sa Gilas Pilipinas. Asahan rin natin na mag-all in din ngayon ang team ng Lebanon at maging Egypt dahil magandang paghahanda ng araw nito sa paparating na FIBA Asia. Makakalaban din kasi natin ang Lebanon sa FIBA Asia maging ang Qatar, kaya asahan natin na dikdikan na magiging laban, kaya dapat hindi mo mapalagpas ang bakbakan na ito. Mag-subscribe ka na para makita mo ang live video mamaya. Sa kabuuan mga pare ko, pagbabalik ni Jamie Malonzo at A J Edu ay napakalaking tulong sa pagkawala ni Kai Sotto, pero asahan natin ng ating mga young guns kagaya ni Kevin Quiambao at Carl Tamayo ang mangunguna para sa ating national team. Asahan natin ang bagong flavor at bagong version ng Gilas Pilipinas at mga bagong strategy ni Coach Tim Cone. Simula pa nga lang ito ng bakbakan ng ating national team, kaya suportahan natin ang Gilas Pilipinas sa paparating na Doha Pocket Tournament. At pero wag ka, ito pang dapat mong malaman ng mga detalye. Pagkatapos nga ng Doha Pocket Tournament, eh lilipad na ang Gilas Pilipinas sa ibang bansa naman para makalaban naman ang isang kupunan na malakas din ngayon, ang Chinese Taipei, dahil hindi mo alam na makakalaban din ng Chinese Taipei ang Gilas Pilipinas Dito sa third window ng Asia Qualifiers, pati ang team ng New Zealand ay makakalaban din natin sila. Sila nga ang final boss dito sa ginagawang kampanya ng Gilas Pilipinas. Maganda pag-ensayo talaga ang Doha Pocket Tournament para sa ating national team at para hindi nga tayo mabawian ng team ng New Zealand. Sa katunayan, home court advantage na ng New Zealand ang susunod na laban ng Gilas Pilipinas sa third window. Nangunguna ngayon ang Gilas Pilipinas na may four zero na standing. Ang Gilas Pilipinas nga nauuna sa ating bracket. Samantalang New Zealand ay may talo ng isa. Inisahan nga sila ng Gilas Pilipinas kaya naman ay hindi na sila makatulog at talagang pinalakas nila ang kanilang kupunan. Babawian nila tayo sa kanilang home court. Kaya ano masasabi niya dito? Makabawi kaya ang team ng New Zealand sa Gilas Pilipinas? O mananatiling nasa atin pa rin ang corona at hindi nga nila tayo matitibag kahit na wala pa si Kai Sotto? Anong opinion mo dito? Para sa akin, eh napakagandang laban na to. Sigurado magiging dikdikan at talagang para sa lahat, para sa mga fans sa magiging giyera na ito. Sa kabuuan, pinag-usapan natin dito ang magiging secret weapon ng Gilas Pilipinas, pero ngayon hindi na secret dahil ibinunyag ko na si Carl Tamayo ang kukuha sa mga naiwang minuto ni Kai Sotto. Asahan natin mga pare ko na talagang gagawa ngayon si Carl Tamayo dahil nga sa pagkawala ni Kai Sotto ay malaki talaga kailangan po na ng Gilas Pilipinas at maging si A J Edu at Jamie Malonzo maliban kay Carl Tamayo. Kaya asahan rin natin na magpapakita ang Gilas din ang isa pang bangko na si Kevin Quiambao para sa Gilas Pilipinas. Magko-contribute lahat, sama-sama para matalo ang team ng New Zealand. Pero bago yan, dito muna tayo sa Doha Pocket Tournament. Malapit na nga yan, mamayang alauna, one thirty A M, Gilas Pilipinas versus Qatar na. Ito ay talagang kaabang-abang na bakbakan kaya dapat ay hindi ka na matulog. Simulan mo na na magkape ngayon para gising ka mamayang one thirty o di naman kaya ay makatulog ka ng alas dose at mapalagpas na ang laban ng Gilas Pilipinas versus Qatar. Ano masasabi mo dito sa magiging bakbakan ng Gilas Pilipinas sa, sa kanilang magiging kampanya sa Doha Pocket Tournament bilang pag-ensayo sa paparating ng FIBA Asia Qualifiers at patungo sa FIBA Asia? Dapat makuha natin ang kampyonato sa FIBA Asia. Pag nangyari nga ito, siguradong history na naman ang gagawin ng Gilas Pilipinas simula ng Asian Games. Tinalo natin ang China, Jordan sa final sa Asian Games at nakuha nga natin ang gintong medalya at ang pagkapanalo natin sa isang napakalakas na koponan ng team ng Latvia. At ngayon, plano na basagin ng Gilas Pilipinas ang sumpa dito sa FIBA Asia at tayo naman ang magkampiyon. Talunin natin ang napakalakas na team ng Australia magiging ang team ng New Zealand. At maging Japan, Korea, dapat tayo maghari dito sa FIBA Asia para mapakita natin na talagang kayang sumabay ng mga Pilipino. O ano masasabi mo sa video na to? I-like mo kung nagustuhan mo, mag-subscribe at pindutin ang notification bell. Maraming salamat.